Natin yung sibuyas. Saka, lunod natin tong beef na pinakuluan na natin. Maya maya papatayin na natin yan. So, yan, goods na yan. So, tapos na tayo magluto. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon at magandang araw po sa inyong lahat. At welcome na naman sa ating YouTube channel. At for today's video mga kaidol, magluluto tayo ng balbacua. Sa Bisaya ang tawag nito, balbacua. So meron tayong karning beef dito. Tapos may Knorr cubes, may mamasitas na aswites, tapos tomato paste, tanglad, tapos bell pepper, tapos yung sa sibuyas dahon, tapos yan, may lamas na tayo. So yan, umpisa na natin mga kaidol sa pagluluto. Yan, magpainit lang tayo ng kawali. Tapos lagyan natin ng olive oil ang gamit. Oh, kunti lang.
Pwede mo na siya kukuan.
Ayan. Tapos iuna natin yung sibuyas. Sunod natin tong ating luya. Siyempre, marami namang nagluluto ng ganitong luto mga ka-idol. Pero yung sa akin lang, version ko lang to. Malalaman na natin yan mamaya kung masarap ba o hindi. Ayan. Yan. Gisa-gisa lang muna tayo ng lamas.
Saka, lunod natin tong beef na pinakuluan na natin. Tapos yung sabaw nito, andun sa may misa. Bali, ito, yun yung ating ilagay dito mamaya. Ito yung kanyang sabaw kanina mga kaidol. Lagay natin to. Tapos ilagay na natin ng tubig. Ayan. Right. Tapos siyempre, ilagay natin kaagad tong tanglad. At yung ito. Ayan. Dalawa ilagay natin. Oops. Saka, lagyan natin ng asin. Paminta na. Walang paminta na malaki. Ito na lang. So yan mga kaidol, at naglagay tayo ng paminta. Pero durog lang yung pamintang nalagay ko kasi wala kaming paminta na yung malalaki na hindi pa durog, naubusan. So bali lalagyan ko din yan ng tubig, dadagdagan ko kasi konti lang yung sabaw niya. So yan, para marami yung sabaw na mahigop. Yan. Dahon ng laurel. Hugasan natin. Uy, nahulog pa. Dahon ng laurel. Oh, kunti lang. Ayan.
At pakuluin na muna natin to mga kaidol. So, yan. At saka dito sa kabila, may humba oh. Wow, sarap ng humba. Yan. At saka mamaya, andyan sila sa labas. Kasama namin yung mga pinsan namin. Kasi may hanabi dito. Kaya nagluto na ako na maaga para makaikot-ikot kami doon mamaya. Makatingin tayo ng hanabi. Right. Yun. Ito natin to. Baka makalimutan natin to. Dapat kanina ba ito nalagay? Yan, isa lang. Kasi baka mag-asim naman ng masyado. May lagay pa ako ng ano mamaya. So wala naman tayong kalamansi mga kaidol. Yung ilagay natin yung sinigang. So, kuha tayo ng sabaw niya. Sana magustuhan nila to. Yan, may tanglad pa oh. Oops. Saka kutsara. Tapos ganyan mo to para matunaw. Oh. Wala, naluto. Diretso na siguro to. Ayan.
Salaon lang ah.
Powder naman to pero kailangan natin salain. Oh.
Ano?
Oh.
Yan. Yan yung mukha niya. So, pakuluin na natin. Maya, pag maglambot na yung karne, saka natin ilagay itong last na ilagay natin. Yan. Lagyan natin ng sinigang. Kasi wala namang lemon, kaya sinigang lagay natin. Para mag-asim siya. Kasi pag walang asim, di yan matawag na balbacua. Alright mga ka-idol. At yan. At patapos na yan. So, ay, palambutin lang natin yung ating huling nilagay. Pagkatapos, maya-maya papatayan na natin yan. So, yan. Goods na yan. So, tapos na tayo magluto. So, meron tayong mga bisita sa labas. Alright. Yan mga ka-idol, nagpuputukan na po. Ayan oh. So, ayan. Ang ganda oh. Wow. Dire-diretso na to. Oh, ganda oh. Wow. Ayan. Ang ganda. Woohoo. So, bago ang lahat, kakain muna kami. At yung iba diyang tumitingin ng fireworks, tingin lang kayo. Ay, ang ganda oh. So, kakain lang muna tayo. Ayan, yung ating mga bisita oh. Late celebration ng anibersaryo. Ayan oh. Kain na, kain. <laughs> Ayan oh. Oh. Ang ganda ng celebration ng anniversary. Oh. Ay. Ganda oh. Ayun oh. Ah. Wow! Ganda. Ayan. So, kain muna tayo, kain. Kasi mamaya pa yan. <laughs> Para makapunta kami doon sa harap. Kakain muna kami. Saka yun, oh. Ang cute. Ang cute. Oh. Asa na ang isa? <laughs> Oh, kain na, kain na. Sige na, para punta tayo doon mamaya, oh.
Yan ako mabuto ka makauli ang balay.
Ha? Ah, grabe. Ano, ano, ano? Ano, ano? Ulit, pakiulit nga. Pakiulit.
Yan akong buto kan uli sa balay.
Sabi ni Insan, mamaya na daw siya magpaputok kung makauwi na daw sa bahay nila. Ayan, oh. Oh, kain, kain, kain.
May nag-anniversary.
Ayan na naman, oh. Hello.
Ayaw mo, ayaw mo kainan yung fireworks.
Ayun. Kain na kayo dyan at titingin kami ng fireworks dito. Kaso lang mga ka-idol, hindi gaanong makikita doon sa likod, yan oh, kasi may bahay kasi. Kung wala lang yung bahay, pagiba muna natin yung bahay ko, no? Ayan. Gaganda. Ah. Wow!
Kain na daw tayo kay may magpapaputok.
Ayan oh, dito nagpuputukan din oh. <laughs> Puputukan din dito oh. Na Barb.
Ha? Nakikulot.
Ah. Yan. So sa mga gusto ng sili, may sili doon sa loob.
Asa? Ah, hindi makaligtas sa sili.
Kain mga kaidol.
Isa ba? Ah, paubos na isa. Dalawa rin nilagay. Kulang, kulang, kulang daw nga lang.
Sili mo agat mo
Pinagdala ko isa. O sige, ano.
Dalawa nilagay mo.
Dalawa. Dalawang malalaki ba? Wala, pag-igok ko pa lang, ano na, sabit na kaagad eh. Nangangagat ah. Pero sabi yan, no.
Sarap mga kaidol, habang kumakain ka, tumitingin ka doon, oh. Yun, oh. Dito sa labas ng bahay yan, oh.
Pakitang dagat pa.
Ah, dito, dito. Hindi makita.
Pakitang dagat yan.
Ah, saan? <laughs> Yun, oh. Habang kumakain ka, yan makikita mo. So, kaganda. Oh. So, kain tayo.
Ah, diyan napunta lahat ng mga tax natin.
Oh. Lahat ng binayaran mong tax andyan. <laughs> Kaya manood ka talaga, no? Para sulit yung bayad mo.
Ngayon na naman, nagano talaga na, dagdagan.
Ano yung idol, oh? Kamot ang sabaw ba?
Ah? Ha?
Di kamot ang kinamot ang sabaw.
Dili, dili, pwede ka mo tulog sabaw.
Di kinamay daw ang sabaw, oh.
Dili pwede na kamo ng
Pwede kayo. Hello.
Wala may batas nga nag-ingon nga dili ay bawal kamuto ng sabaw.
Ala. Dili. <laughs> Ano naman talaga? Tibong ano? Ang ganda oh. Hindi ako makakain ng maayos nito kasi <laughs> tumitingin tayo sa ano eh. Ah, behave kayong dalawa ha. Ah.
Ay, jud sa video na nato mabuhala.
Pang baboy pa.
Takot sa'yo. Yan mga kaidol. At siguro dito ko lang muna tatapusin yung ating video. Abangan nyo na lang ang susunod na video mga kaidol, ang karugtong ng video na ito. So, nag-enjoy naman ang lahat ng ating mga bisita mga kaidol, lalo na mga pinsan natin na andito, dumalo sa parang late na celebration na din ng anniversary namin yun ni Mrs. Ann. Saka yun, natuon na may hanabi. So, yun. Hanggang dito na lang mga kaidol. At abangan nyo na lang sa susunod na video. Sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.